Welcome back, Kim Chiu. Ang ganda naman ng Tuesday ng mga supporters. Muling nabuhayan matapos magalik, magbalik ng actress sa Showtime. Ito ang pinakahinihintay. Maraming nakamiss nawala ang chinita ng halos ilang linggo dahil nga busy ito sa tour at promotion ni Danny Paulo Avelino. Recent nga lang ang pagpunta sa Dubai na grabe ang naging ayuda. Halos mag-asawa vibes. Kaya naman sa pagbabalik, syempre ang mga Showtime hosts ay isa-isang nagtanong. Ilang kaganapan sa out of the town o out of the country, naging topic din ang bakasyon. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, sabi na nga ba hindi makakalimot ang mga quiz, lalo na itong si Kuys Mo. Malapit kasi siya kay Kimi. Kuya-kuya ang turingan sa aktres. Happy siya sa masayang love life ngayon. Matatandaan, noong nakulong si Kuya Bong, na grabe ang ibinigay na tulong ni Kimi. Hindi niya ito ipinagsabi sa iba. Nalaman na lamang ng lahat noong last year birthday message ni Bong. Ibinahagi na malaki ang pasasalamat sa aktres sa dami ng itinulong pinansyal. Ganyan siya tumulong ng palihim. Hindi kailangan ipaglandakan sa publiko para nang purihin ng ibang tao. Salute sa iyo, pati na rin kay Paulo Avelino. Parehas sila na generous, low-key, and humble na couple. Hindi kailangan ng pasikat. Mas gusto nila in private na tumutulong. Anong say ninyo? Sang-ayon din ba kayo dito?